Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Alas 2 na po ng hapon at tara, mamigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po sa bawat bansa, sa bawat lugar. Kung meron po akong makakaligtaan, sabihin nyo lang po at i-reply ko po agad. Ito po sa Greece, 4-digit lucky numbers mo ay number 9, 173. Canada, 6138. Mexico, 2344. Australia, 9298. New Zealand, 7317. India, 7879. Philippines, 3100. Thailand, 5254. Taiwan, 5157. Malaysia, 6639. Dubai, 6167. Hong Kong, 2144. Singapore, 3138. China, 7874. Texas, 5109. Israel, 3130. Las Vegas, 2826. Alaska, 6165. Saudi, 1039. Japan, 5438. Italy, 7677. Germany, 9023. Korea, 3164. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Ano pang hinihintay mo ha? Make sure po na irarambol mo yan para sa ganun mabaliktad man po ang mga numero. Panalo pa rin po tayo. So good luck po sa ating mga kalaki dyan sa ibang bansa. At syempre po dito sa Pilipinas, ngayong Ber months mananalo ka.